Yan mga kabalbas, ah, wala tayong maisipang ulam kundi ah, manghuli na lang tayo ng manok para ah, may pangulam tayo mga kabalbas. Kaso parang payat yung kinatay ng asawa ko. Ito yata medyo mataba-taba, masarap-sarap yata ito.
<laughs>
<laughs> Sarap-sarap yata ito mga kabalbas, itong mataba-taba.
Hmm.
Hmm.
Ikaw katayin ko, makita ko.
Yan, op, dandahan. Baka matamaan ng kamay.
Ayos lang yan.
Sus, napakagaling magkatay pala itong asawa ko.
Mag-ingat ka sa akin, baka mauna kang katayin.
Yun lang ang problema mga kabalbas. Baka daw mauna akong katayin. Dali tayo nito. Hmm. Napakatalas naman yan. Ba't hindi tinatablan?
Ewan ko po. Siguro buto yan.
Ah.
Ayun eh. O, diba?
Grabe mga kabalbas. Eh. Magkatay na lang tayo ng alaga nating manok. Puro katay na lang hanggang sa maubos yung manok. Kasi
Hindi na dala eh.
naubos yung budget nung pag-uwi ng Mindanao. Wala nang budget.
No, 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 no.
<laughs> Buti na lang may manok. <laughs> Kung walang manok, patay.
Walang ulam.
Walang ulam dahil wala nang pambili. Naubos na yung pera papuntang Mindanao.
Oh my God!
<laughs>